I'm back. Kumusta? Welcome to my channel. May mga araw ba na pakiramdam mo ay nag-iisa ka? Na kahit nasa maraming tao, nararamdaman mo pa rin ang pighati? Kahit gaano ka pa kasaya sa labas, alam mong sa loob ay may malalim na sugat. Ganyan ang buhay. Minsan may mga nawawala, nasisira, o di kaya ay mga pangarap na biglang naglalaho. At sa bawat pagsubok, madalas nating itanong, "Bakit ako?" Pero alam mo bang hindi ka nag-iisa sa sakit na yan? Ang Diyos mismo ay may malalim na habag para sa iyo. Sabi sa ikalawang Korinto, sa tatlo hanggang apat, purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo. Siya ang Ama ng awa at Diyos ng bawat kaaliwan. Inaaliw niya kami sa bawat kapighatian namin upang sa pamamagitan ng kaaliwang tinanggap namin mula sa Kanya, maaliw naman namin ang mga nasa anumang kapighatian. Sa bawat luha na pumapatak sa mata mo, nariyan ang Diyos na nag-aabot ng kanyang kamay. At hindi lang yan, binigyan niya tayo ng dahilan para magkaroon ng pag-asa. Dahil sa ginawa ni Jesus sa krus, mayroon tayong kasiguraduhan na sa dulo ng bawat pighati ay may kaligtasan. Tinubos niya ang ating mga buhay mula sa kasalanan at sa tiyak na kapahamakan. Ang lungkot na nararamdaman mo ngayon ay maaaring maging simula ng isang bagong kwento. Ang kailangan mo lang ay magtiwala sa Kanya. Paanyaya at panalangin. Kung handa ka nang hayaan ang Diyos na maging kaagapay mo sa iyong kalungkutan, sama-sama tayo manalangin. Panginoong Hesus, salamat sa iyong habag at pag-ibig. Patawarin mo ako sa aking mga kasalanan. Ang puso ko ay puno ng kalungkutan. Naniniwala ako na sa pamamagitan ng iyong sakripisyo, mayroon akong pag-asa at kaligtasan. Patawarin mo ako at punan mo ng iyong kapayapaan ang aking puso. Tanggapin mo ako, Panginoon, at iligtas mo ako. Amen. Thank you for your time to listen. See you sa next video. God bless. Please like and share.